Kain tayo. Ayan, meron akong ano to, mochi. So, namili ako ng mochi sa supermarket. Ito ay, ang flavor ay sesame. Maraming klase ng mochi. Maraming flavor. May red bean, may peanut. Ito, mayroong strawberry. So, titikman natin tong mochi na ito. Perfectong kapartner ng mainit na kape, mainit na tsaa, mainit na kape. <laughs> Ay, mainit na tubig. So, ang sarap guys, oh. Ayan, titikman natin ang mochi mochi. Ang flavor nito ay sesame. Ano, yung black sesame at saka yung ano, brown or white. Mm. Mm, mm, mm. Ito. Mm. Ang ano niya, maano siya, ma makunat na makunat. Sarap. Masarap tong almusal. Mm. Partner mo siya sa kape. Grabe, mapaparami ang kain mo. Kaya, perfect na perfect sa kape. Mm. Sarap oh. Ano lang to? fifty-five. fifty-five N T dollar. Lagi akong bumibili nito kasi ano, hindi naman siya masyadong matamis. Mm. Napakakunat.